Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, sa ating mga member, maraming salamat sa patuloy na pagmamahal at pagsuporta, mga idol. Maraming salamat din kay Roman Villanueva at kay Madam Angie Agustin. Maraming salamat sa inyong dalawa sa magang pa-birthday, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Agaran nang nagdesisyon itong si Butchok na pasukin na ang ginawang harang ng mga ito sa pamamagitan ng mga pintuan na portal. Huwi ka nito kay Nonoy. Buddy, tara na. Kailangan na natin na matulungan si Buno. Sumama ka sa akin sa pagdaan sa mga pintuan na portal para mas mapadali ang ating gagawing pagpunta doon sa kanila. Matapos na masabi iyon ni Butchok, agaran na itong nag-uusal ng mga orasyon at makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad nang nawala ang dalawang mga bata sa kanilang kinatatayuan. Agad naman na napansin ng iba pang membro ng grupong Krusipiho ang ginawa nitong si Bono, pati pa ang mga inilatag na mga portal ng batang si Butchok doon sa paligid. Kaya ang anim na mga kalaban na umaatake sa kanilang grupo, mabilis nang napapaatras ang mga ito. Ngunit mas mabilis ang ginawang pag-usad nila ni Butchok at Nonoy na sa isang iglap lamang agad nang lumabas at sumulpot ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Bono. Ang apat naman ng mga bantay doon sa dalawang gumagawa ng mga usal na pamako, hindi na din nagawa ng mga ito na matulungan ang dalawa nilang kasama na walang habas ng inaatake ng batang paslit na si Bono dahil inaatake na din sila ng grupo nitong si Mauricio.
Habang sina Bituin at Gabi naman, matapos ang kanilang mga nagawang usal at ritual, tuluyan nang bumalik ang wisyo ng lahat ng kanilang mga kasamahan at tuluyan na nawasak ang ginawang mga usal na pamako ng kanilang mga kalaban. Wala na kasing nagagawa ang dalawa sa mga ito dahil patuloy silang inaatake ni Buno. Kasalukuyan nang gumagawa ang mga ito ng paraan para makalayo sa batang naghalimaw na sa bilis at lakas. Sa ilang minutong labanan kasi, hindi man lamang nila nagawang matamaan at mahuli ang batang paslit. Kahit na anong usal pa ang kanilang ginagawa at ginamit, talagang walang silbi ito doon sa batang paslit. Sa tuwing ibabato ng mga ito ang kanilang mga usal, magliliwanag lamang ang suot nitong kwintas. Ang isa pa sa mga ito, ang tinamaan ni Buno, mabuti na lamang at parang pagkadaplis lamang ang pagkatama, kaya hindi ganon kalala ang pinsala nitong natamo. Nang dumating na doon ang grupo nila ni Riba at Manong Puknat, lalong nalalagay na sa alanganin ang mga ito. Hindi din magawa ng mga ito ang magsama-sama dahil nagawa na nila ni Butchok at Nonoy ang makarating doon sa kinaroroonan nila ni Buno. Agad nawika nitong si Butchok sa kanyang kapatid. Huwag mong tantanan ang mga iyan, Buno. May gagawin lamang kami ni Nonoy para sa agaran na ikakapatay sa mga ito. Mabilis na nag-usal muli itong si Butchok ng mga orasyon. Gagamitin na ng dalawang matalik na magkakaibigan ang kanilang mga natutunan galing kay Tatay Dadoy sa ilang linggo nilang pagsasanay doon sa bukirin ng Sinawahan. Susubukan nila kung gaano ito kalakas at kaepektibo. Ilang sandali lamang nang matapos na ng dalawa ang kanilang mga ginagawang usal at tuluyang makalapit doon sa nagbakbakan na sina Buno kalaban ang dalawang mga membro ng Krusipiho. Agad na umigpaw sa itaas itong si Butchok samantalang halos pagapang na ang ginawa naman nitong si Nonoy sa lupa. Ngunit kahit na ganun ang ginawa ng batang aswang, sobrang bilis pa rin ang pagkilos nito. Nahuli na nang mapansin ng dalawang mga membro ng Krusipiho ang kanilang ginawang pag-atake. Bago naman tuluyan na makaatake ang dalawa, may binabanggit lamang itong si Butchok na mga banyagang salita. Tatlong beses na inuulit ito ng bata at pagkatapos agad nang naikulong na ng dalawang mga bata ang isang membro ng Krusipiho. Agad na nagdilim ang paligid ng nilalang at nakita niyang ang isang bata na may hawak na garab. Napakabilis na nitong bumulusok papaatake sa kanya.
Bago naman siya makagawa ng paraan para maiwasan ang pag-ataking iyon, biglang sumulpot naman itong si Nonoy sa kanyang likuran at napakabilis na nagpalipat-lipat ng posisyon ang batang aswang na ikinawindang ng kalaban. Ilang sandali lamang, hindi na niya naiwasan ang ginawang pag-atake ng dalawang mga bata. Agad na kumalas ang kanyang ulo sa kanyang katawan nang matapos ang ginawang pag-atake ng dalawa. Nauka din ang dibdib nito sanhi ng mga mabilisang pagtarak ng mga matatalas na kuko nitong si Nonoy sa katawan ng kalaban. Napakabangis ng bagong kakayahan na iyon ng dalawang mga bata. Dahil kapag naikulong ka na sa kanilang dimensyon, hinding-hindi mo na magagamit pa ang iyong kakayahan sa mga usal. Nagmimistulang ordinaryong tao ka na lamang. Tanging pisikal na lakas na lamang ang kaya mong gamitin para maiwasan at malabanan ang ganong uri na pag-atake na pinagsama ng dalawang mga bata. Ngunit kahit na meron ka pang malakas na pisikal na kakayahan, kakailanganin mo pa rin ang bilis na kaya mong makita ang gagawing pag-atake ng dalawa dahil parang kidlat sa bilis ang kilos ng dalawang mga bata. Bukod pa nito, kaya din ng dalawang mga bata na magagamit ang kakayahan na ito sa magkakasunod na tatlong bisis. Unang pag-atake ng dalawa, ginawa lamang nila ito sa loob ng tatlong mga segundo. Ganon kabilis ang pagkatay nila doon sa isang membro ng krusipiho. At matapos iyon, agad nang naikulong na naman nila ang isa pa at tulad nung isang nauna, agad na nagdilim ang kanyang paligid at agaran ng inaatake ito ng dalawang mga bata. Tanging makikita mo lamang doon ang nilalang na nakatayo at hindi makakilos. Samantalang mawala naman ng ilang mga segundo ang dalawang mga bata at sa muling pagpapakita ng mga ito, agaran ng natumba na naman ang isang nilalang at kumalas agad ang ulo nito sa kanyang katawan. Sa loob lamang ng 7 mga segundo, napatay na nila ni Butchok at Nonoy ang dalawang mga membro ng krusipiho na labis na ikinawindang sa mga isipan ng mga kasamahan ng mga ito. Pati pa nga ang mga kasama nila ni Butchok at Nonoy, halos hindi makapaniwala ang mga ito sa bagong kakayahan na pinagsama ng dalawang mga bata. Hindi nila lubos maisip kung paano iyon ginawa. Napamura na lamang ang matandang kurkur na si Manong Poknat at itong si Manong Mauricio. Wika nitong si Manong Mauricio.
Putsa, anong klaseng kakayahan naman ang ginawa ng dalawang mga batang iyan? Paano nila napatay ng ganon kadali ang dalawang mga malalakas na kalaban? Dahil dalawa lamang ang magkakalapit na kalaban nila, hindi na nagagamit nila ni Butchok ang pangatlong pag-atake sana dahil medyo may kalayuan ang iba pang mga kalaban. Ang anim naman na mga nilalang napadilat ang kanilang mga mata dahil sa kanilang nasaksihan. Batid na nila ngayon na napakadelikado ng mga batang kalaban nila. Nakita din nila ang batang paslit kung gaano ito kalakas at kabilis. Gumawa agad ang mga ito ng magkakasamang mga usal para mapalabas ang kanilang mga alagang mga dyablo at mga masasamang espiritu. Kailangan nila ang tulong ng mga ito. Bukod kasi sa mas marami ang mga kalaban nila, malalakas din ang mga ito. Ang inaakala kasi ng kanilang grupo, tanging ang grupo lamang nila ni Butchok ang banta at balakid sa kanila. Masyado nilang minaliit ang iba pang grupo na kasamahan nila ni Butchok. Ngayon, nabatid na din nila ni Butchok na ang dalawang kasama ng 10 membro ng Krusipiho ang namumuno sa mga ito. 10 kasi ang kanilang nakikita kanina. Ngunit nang umatake na ang mga ito sa kanila, biglang nagiging 12 na ang bilang ng mga ito at napapansin din nilang mas malalakas ang puwersa ng dalawa sa mga ito. Akala nila kanina na mga usal lamang na linlang ang ginawa ng kanilang grupo, ngunit hindi. Hinala nila ni Butchok na maaaring nagtatago lamang ang dalawang ito kanina. Agad nawika nitong si Butchok kay Nonoy. "Buddy, ang dalawang iyan ang uunahin natin. Buno, sumunod ka agad sa amin." Nagpasya itong si Butchok na isama ang kanyang kapatid sa kanilang gagawing pag-atake doon sa dalawang hinihinala nitong si Butchok na pinakamalakas sa kanila. Mabilis nang tumakbo ang dalawang mga bata papalapit doon sa anim na mga nilalang kung saan nandoon ang dalawang sinasabi nitong si Butchok. Ngunit naramdaman agad nitong si Butchok ang malalakas na mga ginawang usal ng kanilang mga kalaban. Naramdaman din ang mga ito nila ni Gabi at Bituin, kaya maagap na gumawa agad ang dalawang batang babaylan ng mga pangontrang usal para hindi tuluyang mapalabas ng kanilang mga kalaban ang kanilang binabalak na mga mandirigmang dyablo, engkanto at mga lamang lupa.
Nang bitiwan na ng kanilang mga kalaban ang kanilang mga usal, agad din na sinabayan ang mga ito nila ni Bituin at Gabi. Pati pa nga sina Toto. Gumawa agad ang mga ito ng mga pangontrang usal kasama na din ang matandang kurkor na si Manong Puknat. Kaya laking gulat ng mga membro ng Krusipiho nang hindi gumana ang kanilang mga ginagawang mga usal. Agad din nilang naramdaman na nakontra na ang kanilang mga ginagawang mga usal at muling nagulat pa ang mga ito nang masipat ng nakakalapit na sa kanila ang dalawang mga bata. At sa likuran naman ng dalawa, nandoon ang batang paslit na si Bono. Agad na naglatag ng mga portal sa bahaging iyon itong si Butchok at sa isang iglap biglang nawala ang dalawang mga bata na sina Butchok at Nonoy sa harapan ng kanilang mga kalaban. Nang makita ng mga ito ang mga pintuan na portal, alam na ng grupong Krusipiho kung nasaan ang dalawang mga bata na biglang naglaho na lamang. Kahit na nagulat ang mga ito sa ginawa nila ni Butchok, agad na gumawa ng mga usal ang mga ito at pagkatapos agad din na umindak ang mga ito sa lupa ng sabay. Biglang umihip ang malakas na hangin sa kinatatayuan ng mga ito. Kasabay sa paglakas ng hangin doon sa kanilang kinaroroonan na parang ipo-ipo na, agad din na naglaho ang mga ito. Ngunit gayon paman, apat lamang ang tuluyan na nakalayo sa kanila ni Butchok dahil ang isa sa mga ito nahuli na ito ng dalawang mga bata at hindi na ito nakakasama sa pagtakas doon sa apat. Agad itong bumulagta nang matamaan ni Butchok ng pagwasiwas gamit ang dalawang matatalas na mga garab. Sapul ito sa kanyang dibdib na lumikha ng malaking sugat. Samantalang ang isa sa mga ito, malubha din ang tama dahil sa sapak na ginawa ni Bono. Paglakas kasi ng hangin doon sa kanilang kinaroroonan, nagawa pa rin itong si Bono na makalusot at matamaan ang isa sa mga ito. Kaya agad itong tumimbuwang at bumulagta. Napamura itong si Butchok dahil ang dalawang punteriya sana nila ay nakakatakas pa rin ang mga ito. Ngunit ang dalawang natitira na lamang ang kanilang punteriya ngayon. Nang makita ni Butchok na bumuka-buka agad ang bibig nung isa, wika ng bata. Huwag mo nang balakin pa na gumawa ng mga usal dahil hinding-hindi iyan mangyayari at mapapayagan ko.
Umindak sa lupa ng tatlong beses itong si Botyok. Samantalang itong si Nonoy, mabilis din na umigpaw ang batang aswang sa ere at nakahandang aatake na ito doon sa nilalang. Sa mga pagkakataon na ito, kitang-kita na nila ang kabuuan ng hitsura ng dalawang nilalang dahil tumilapo na ang mga suot ng mga ito na salakot. Muling nawindang ang isipan ng kalaban ng mga bata nang mapagtanto nitong nakontra na naman ang kanyang ginawang usal. Ang apat naman na kasamahan ng mga ito na nakalayo at makitang namiligro ang buhay ng kanilang mga kasama, muling nagpakawala ang mga ito ng mga matutulis na mga kawayan at humahagibis ang mga iyon papunta sa kanilang kinaroroonan. Ngunit kitang-kita iyon nitong si Lorena. Agad na nag-usal ang bata para muling palabasin ang kanyang mga baging. Tumulong na din sa pag-usal sina Mauricio para mas mapalakas ang ginagawa ng batang babaylan. Batid kasi nilang nanghihina na ang kakayahan ng bata at ilang sandali lamang agad nang hinarang ng mga baging ang mga maliliit na mga matutulis na mga kawayan at bumagsak ang mga ito sa lupa. May ilan ang mga nakakalusot doon sa mga baging na nakaharang, ngunit walang anumang nasalo ang mga ito ni Bono at Botyok. Napatigil naman ang mga miyembro ng Krusipiho sa kanilang mga ginagawang pag-atake dahil inatake na ang mga ito ng grupo nila ni Mauricio kasama pa sina Carlo at Gutor. Samantalang itong si Nonoy, bago ito tuluyan na nakakalapit doon sa isang kalaban, agad nang ginamit nito ang kanyang mga karunungan sa mga dimensyon na naging dahilan para mas lalong mawindang ang isipan ng kalaban at tuluyan itong tinamaan ng mga pagkalmot ng batang aswang. At bago pa ito makawala sa kanila, agad din na naabot na ito ni Botyok gamit ang mga matatalas na mga garab. Kaya pagbagsak nito sa lupa, agad na itong binawian ng buhay. Matapos iyon, binalingan agad nitong si Botyok ang kanyang kapatid na si Bono at ang isa pang nilalang. Ngunit nakita nila ang batang paslit na nakapatong na doon sa dibdib ng kalabang nilalang habang nakabulagta. At kita nila ang tumutulong dugo doon sa maliit na braso at kamao ng bata. Napamura na lamang itong si Nonoy at pagkatapos napapangiti. Wika ng batang aswang.
Animal body. Mukhang mas nauna pa si Bono sa pagtapos ng isang iyan. Napapangiti na lamang din itong si Butchok. Ngunit sa kanyang isip, grabe ang kanyang paghanga sa ginawa ng kanyang kapatid. Sa murang edad kasi ng bata, bukod sa nagagamit na nito ang kakaibang lakas, kakaibang talino na din ang ipinapakita nito sa mga labanan. Tahimik lamang itong si Bono, ngunit pagdating sa labanan, napakabangis ng batang paslit. Wika nitong si Butchok. Buddy, Bono, tulungan na natin si Manong Mauricio. Tutuluyan na natin ang mga iyan. Tapusin na natin ang membro ng Krusipiho bago pa makalayo at makawala ang mga ito sa atin. Mabilis na muling kumilos na ang tatlong mga bata, samantalang ang apat na nakakaharap nila ni Mauricio kanina, napatay na nila ang isa sa mga ito at mayroong malubhang tama naman ang dalawa pa. Mabilis na lumapit naman sina Bituin at Gabi doon kay Lorena at nagsama-sama na ang mga batang babaylan para sa pagsagawa ng mga usal. Kasama din ng mga ito itong si Toto. Gumagawa ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na pangharang para masiguradong hindi makakatakas ang mga nilalang. Samantalang sina Binjo naman, Kukoy at Arid, nandoon ang mga ito sa tabi ng mga batang babaylan. Mayroon kasing malulubhang tama ang mga ito sa kanilang mga katawan. Sina Kimba naman, kasama sina Jonas, Riba at GC, ang humarap doon sa mga nagsilakihang mga aso. Kasama din ng mga ito ang isa pang batang paslit na si Utoy. May sugat man itong si Kimba, ngunit hindi iyon balakid para sunod-sunod na mapapatumba ang mga malalaking aso na umaatake sa kanila. Tuluyang nasukol na din nila ni Butchok ang namumuno doon sa grupong Krusipiho. Gamit ang mga portal ng bata, agad itong nakakalapit doon sa dalawa. Hindi naman ganon kadaling mapatay ang mga ito. Ngunit kalaunan nakahanap din ng butas ang mga ito para mapatay ang mga kalaban na nilalang. Ang isa pa nga sa mga ito, kamuntikan pang madurog ang ulo sa lakas ng mga ginagawang pagbayo ng batang si Bono. Hanggang sa napatay na din nila ang tatlong kahuli-hulihang membro ng grupong Krusipiho. May ilan sa kanila ang may sugat din sa kanilang mga katawan. Pati pa nga itong si Manong Mauricio na may sugat sa kanyang braso. Ngunit wika pa nito sa kanyang mga kasamahan.
Punyeta, hindi pa ako tapos sa mga ito. Gigil talaga akong pumatay ng mga ganitong uri ng mga nilalang. Dudong Botyok, mukhang pinagtagpo tayo ng tadhana sa lugar na ito. Mukhang nakasulat na ang ating pagsasama para mapatay ang lahat ng mga demonyong ito at mailigtas ang lahat ng mga naninirahan sa lugar na ito. Agad na lumapit din itong si Riba kay Botyok at Mauricio. Wika din ito sa kanila. Natapos na din natin ang mga ito, Dudong Botyok. 4 na araw na lamang ang natitira sa ating panatili sa lugar na ito. Sa tingin ko, mas nakakabuting mauna na kami sa inyo. Mukhang tahimik at mapayapa na ang lugar na ito at wala ng mga masasamang mga engkanto. Naintindihan naman ni Botyok ang ibig ipahiwatig nitong si Riba. Mayroon silang kanya-kanyang pakay sa mundong iyon at kailangan nila iyon na magawa agad sa mas lalong madaling panahon dahil magsasara na ang lagusan sa paglipas ng 4 na mga araw.